Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA TV. And don't forget to subscribe and welcome kayo lahat dito sa channel ko. Ayan, welcome, welcome sa mga gusto mag-Macau, yung mga nandito na sa Macau. Ayan, shout out. Shout out sa mga subscriber natin at sa mga hindi pa magsusubscribe, shout out din. Kaya subscribe na kayo para isa na kayo sa mga mandirigma dito sa Macau. Ayan, sa mga gusto mag-Macau, panoorin nyo yung vlog ko lahat. Yung mga tanong nyo, nandyan na lahat sa vlog ko. And panoorin nyo yung iba kong vlog guys, para may mga matutunan kayo. Yung mga gusto mag-Macau sa mga agency, para pagdating nyo ng Macau, kumbaga sisiw na sa inyo yung Macau. Kasi yung Macau guys, napakaliit lang na lugar. Makakabisado mo isang araw lang paikot-ikot dito, diba? Ano lang kasi dito guys, maraming mga pasikot-sikot, maraming iskinita, kaya kala mo maliligaw ka pero hindi ka maliligaw dito sa Macau. Napakaliit lang. Ayan guys, shout out sa mga OFW natin na nanonood na sa ibang bansa, na alam ko iniisip mo mag-Macau, pag-isipan mo mabuti. Ayan, huwag ka na mag what if, kung gusto mo, huwag ka na mag-isip na makakahanap ako ng trabaho. Eh kung hindi mo susubukan, diba? Walang mangyayari. Dapat subukan mo. Ayan, shout out sa mga mandirigma natin dito sa Macau. Huwag kayong mawalan ng pag-asa guys. Ganun talaga, minsan darating talaga na nawawalan tayo ng pag-asa, lalo na pag malapit na yung visa natin matapos. Ayan guys, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Dapat lalo tayong nagiging malakas, paubos, kahit paubos na yung visa natin. Huwag tayong mawalan kasi hanggat may visa, may pag-asa. Diba? Ayan, shoutout kay Idol. Si Idol, ayan na, nawawala na ng pag-asa din yan. <laughs> Dahil sa masipag sa guys, ayan, inspirasyon natin yan si Idol. Shoutout sa Idol. And ayan, dati na nagko-comment, ngayon na ayan, may ano na siya, may sure ball na na trabaho. Ayan, nawawala na siya ng pag-asa eh, di ba? Dami na siyang tanong about Thailand, pero ayan guys, 10 days na lang yung visa niya, may tumawag sa kanya. Ayan. Dami niyang guys, dami niyang interview na napagdaanan. Ayan niya guys, next na interview ko siya naman. Sa ngayon hindi muna siya natin interview kasi hindi pa siya nakapag-start sa trabaho. <laughs> Ayan, marami siyang interview na na-encounter.
At wala sa kanya tumawag. <laughs> Diba? At sabi ko, huwag kang mag-alala kasi mayroon at mayroon tatawag sa'yo yan. Ayan. Minsan kasi guys, yung mga visa natin mahaba pa. Minsan pinapaubos muna nila yun bago ka nila kunin. Diba? Tsaka kung interview man, huwag kang matakot. Importante dyan, smile. Doon ka mag-focus sa kung anong interview mo. Example, interview mo is dishwasher. Turo mo sa kanya agad yung dishwasher na experience mo. Kung 3 years man niya experience dishwasher, turo mo sa kanya, "Sir, this is my experience, 3 years in dishwasher, in this hotel, in this restaurant." O, alam niya na na may experience ka. Kaya yung tatanong na lang sa'yo niyan is konti na lang. Tsaka guys, yung mga interview dito, matagal na yung 10 minutes. Minsan 5 minutes lang, tapos na. Diba? Tapos na. Dapat smile ka lagi. Tapos batiin mo agad, "Good morning sir, good afternoon sir," ganun. Hindi naman English naman dito interview. Yung mga Intsik kasi hindi masyado marunong mag-English, kaya konti lang yung tinatanong sa iyo. Ayan si Idol, finally, nawawalan na rin siya ng pag-asa and yun, luckily may nag-message sa kanya. Nung patapos na yung visa niya, sabi sa kanya is, nakapasa ka sa interview, pero interview matagal na yun eh. Mga siguro, mga 1 week na. Kala daw niya wala. Pero sabi ko, dasal lang talaga. Lahat ng interview nyo guys, pagdasal nyo na sana pumasa ka. Diba? Samahan nyo ng dasal, yung pinaka-importante sa lahat. Pag wala ka talagang dasal, wala kang paniniwala sa taas, talagang maliligaw ka. Ganun lang. Pray ka lang na, "Lord, guide mo ko sa interview. Turuan mo ko at saka makasagot ako agad. At yan, tulungan mo ko makapasa." Ganun dapat. Hindi yung nagsasarili ka. May sarili kang desisyon. Hindi mangyayari yun yung mga iniisip mo hanggat walang guide sa taas. Ayan, yun. May tumawag sa kanya, nakapasa. Yun, hindi siya tuloy ngayon magta-Thailand. Di ba? Napakaswerte. Ganun talaga, eh, pag masipag ka, yung mga pinupuntahan daw niya guys na agency, yung mga tago. Yun yung tip niya. Tip niya sa atin na yung puntahan yung mga tago na agency kasi wala nang pupunta dun eh. Di ba? Mga pupunta dun, mga pinupuntahan lang dito, mga nag-a-apply lang nyo guys. Diyan lang sa Aksawan, paikot-ikot lang sila dyan, no? Yung mga agency na tago, di nila pinupuntahan. Kasi ang lalayo, tapos din tago. Eh, yung mga tago guys, yun yung maraming kuta kasi walang pupunta doon nag-a-apply. <laughs> Puntahan nyo yun, mga tago na agency. Yung mga binablog ko na tago na di ko akalain na may agency pala doon. Yun yung mapuntahan nyo. Puntahan nyo yung playlist ko guys. Yun, mga agency na matago yun.
KAMOTE KA TV playlist, search nyo yan, lalabas na yan lahat ng agency dito sa Macau. Mga tago, yun, puntahan nyo. Diba? At saka yung mga hindi nakahanap ng trabaho, exit lang kayo ng Thailand. Ganun talaga. Ganun talaga minsan, kailangan natin matuto sa ating mga pagkakamali. Diba? Ganun talaga, eh, nawala, hindi tayo nakahanap, para sa sunod pagbalik natin, sure ball na may trabaho tayo. Diba? Huwag niyong isipin na wala nang pag-asa, uwi na akong Pinas. Sayang yung naumpisahan mo. Sayang yung mga araw na mga tsinaga mo tapos di mo itutuloy. Uwi ka ng Pinas, wala. Talunan ka. <laughs> Napakahina mong tao. Di ba? Ibig sabihin, nag-ano ka lang eh. Nagsayang ka lang ng panahon. <laughs> Nagsayang ka lang panahon dito sa Macau ng walang kakwentang-kwentang bagay. Diba? Uwi ka ng Pinas, umiyak. Tapos, asarin ka pa ng mga kakilala mo sa Pinas na, ay, Macau, Macau, tapos wala, di ka pa na makakahanap. Diba? Punuin nyo ng experience yung resume nyo, guys. Walang only dito, only experience sa Macau. Diba? Punuin nyo at dapat kabisado nyo. Tsaka yung mga pinaglalagay nyo experience, dapat may idea kayo, may alam kayo. Ganon dito sa Macau, guys. Pumunta ka dito, walang experience, magkaka-experience ka. <laughs> Yung di mo inaasahan. Ayan, shoutout si Idol, nagtip si Idol sa Microlink na punta kayo dyan. Sa Microlink, guys, for sure, may laging may interview daw dyan sa Microlink. Tsaka ingat tayo guys sa mga scammer dito sa Macau. Tayo basta-basta magtitiwala sa mga referral, ganun. Wala, wag kayong gaganon. May mag-aalok sa inyo na bigyan kita ng trabaho, mabigay ka ng ganito. I-ano natin, ipasok natin papel. Wag kayong maganon. Pag may money involved, wag. Tsaka yung pang-placement nyo guys, talagang i-reserve nyo yun. Tago nyo talaga yun. I-reserve nyo yun para sa totoong trabaho, hindi yung sa mga scammer. Huwag nyo i-reserve yung pera nyo sa mga scammer. Dapat i-reserve nyo yun sa mga totoong ano talaga. Totoong trabaho. Diba? Totoong doon kayo magbayad sa agency mismo. Ganun. Ganun dapat guys. Hindi yung kung sino-sino lang pinagbasta kasi paubos na visa mo, atat ka na. Sa kaka-atat mo, ano mo ng trabaho, may scam ka niyan. Dapat mag-isip ka pa rin. Huwag ka mawalan ng pag-asa kahit paubos na yung visa mo. Hanggat may visa, may pag-asa yan. Tandaan mo. At dapat nag-a-apply ka ha. Hindi yung <laughs> asa-asa ka lang tapos di ka pala nag-a-apply. Huwag ka na magtaka kung ba't ka magta-Thailand. Diba?
Papa-comment ka talaga sa mga video ko na idol, di ako nakatrabaho, magta-Thailand na ako. Ganun talaga eh. Dapat aral sa'yo yan para matuto ka pagbalik mo. Di ba? Ganun, tsaka sipagan mo. Ikutin mo lahat buong Macau dito. For sure, di ka mawawalan ng trabaho. Makakahanap ka kagad. Di ka na mag-i-exit ng Thailand pag masipag ka. Diba? Yun guys, for today's video is medyo humaba na tayo sa kwentuhan. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga trabaho dito sa Macau. Para alam nyo na yung mga trabaho na pwede nyo, kasi marami nagko-comment, idol, pwede ba tong gardener, pwede ba tong naggugupit, ayan. Sasabihin ko sa inyo guys yung mga alam ko na trabaho para alam nyo na yung mga trabaho dito sa Macau na pwede nyo applyan. Ayan, isa dito is cleaner. Ayan, cleaner. Maraming cleaner dito. Mga Pilipino. Cleaner, room attendant sa mga hotel. Ayan, room attendant. Ano pa? Kitchen helper, dishwasher, mga chef cook, mga tagaluto. Hindi ko alam kung yun yung English. Basta mga tagaluto. Yan, mga ano natin, mga DH, domestic helper sa mga babae. Walang sales lady dito guys ha. Walang sales lady. Mayroon mga assistant lang sa mga dapat, kasi pag assistant ka guys, dapat marunong ka mag-Cantonese dito. May mga trabaho dito guys na delivery. Ayan, delivery. Delivery, yung helper, ganun. Delivery helper, mga pahinante, parang ganun. Security sa mga lalaki, yan, security. Yan, security, security guard na babae, tapos lalaki yan. Dapat yung height mo 5'10 para sigurado matangkad ka. Mga 5'9 pwede na rin. Gardener, ayan, gardener. Mayroon dito mga gardener, mga Pilipino. Ayan, shoutout sa mga gardener natin na yan, ingat tayo guys lagi, gardener, kasi mainit ang panahon ngayon, di ba? Hindi ka naman pwede mo panggabi. Wala namang panggabi na gardener, di ba? <laughs> Umaga lang, mainit na, nasa gitna kayo, nagtatanim ng mga halaman, mga pang-design lang dito sa mga hotel, sa labas ng hotel, sa mga ano, magilid-gilid ng kalsada, ang init guys, sobra. Kaya shoutout sa mga gardener dito sa Macau. Ayan, ingat kayo lagi mga idol, and lagi magdala ng tubig kasi ang init. Tsaka talagang ingat talaga kasi dyan yung mga heat stroke na ano, heat stroke nangyayari sa mga karamihan na mga Pilipino natin, na ganun yung nangyayari sa mga gardener na heat stroke dahil sa init. Dapat talaga tubig talaga. Diba? Tsaka kumain ng marami para hindi magutom.
Ayan, gardener. Ayan, mga ano pa ba ang mga trabaho dito? Repacking, mga nagre-repack. Ayan. Punuin nyo guys ng ano, punuin nyo experience yung mga resume nyo. Yung mga mayroon dito sa Macau. Yung trabaho, yung mga pinagsasabi ko yan, lagyan mo lahat yun. Ayan. Driver, ayan. Yung driver naman guys dito is dapat may ano ka. Pero bihira lang driver kinukuha dito kasi mostly mga residente yung mga driver dito. Pero mayroon din ko tumatanggap ng driver. Dapat bago kayo mag-Macau is naka-renew yung lisensya nyo. Lisensya nyo sa driving. Dapat bago, hindi expire. Yan guys, yung mga security naman, lady guard, security guard. Pagpunta nyo ng Macau is dapat meron kayong NBI na ano bago na NBI, hindi expire. Ayan, ano pa ba, mga building assistant, yan, mga building assistant dito, yung mga nasa ano, nasa example building, mga receptionist, yan. Nandyan yan sila sa mga ano. Tapos, yung mga daming trabaho dito guys. Yung sa Pinas na trabaho, mga salesman, wala yan dito ha. Mga pagtitinda, mga baka naghanap. Yung mga parlor guys, may mga nagtatanong kasi dito na mga ano natin na, idol, baka may mga ano dyan, barber shop. Barber shop guys, meron naman dito kaso wala, bihira lang Pinoy na tinatanggap. Kung maghanap pa ng barber shop dito, huwag mo na ilagay sa resume mo. Diba? Pwede maglagay ka pero pupunta ka sa mga <laughs> salon na Pilipino yung nag-ano doon kasi pag in-check, hindi ka nila tatanggapin kasi nga di paano maintindihan yung gupit, di ka nga marunong mag-Cantonese eh, di ka marunong mag-Chinese. Diba? Doon ka lang pwede sa mga barbershop na Pilipino, Pilipino barber, ganun, Pilipino barbershop. May mga Pilipino barbershop kasi dito eh, mga nagugupit. Para sa Pilipino lang, gugupitan mo. Diba? Pero pag in-check, malabo yan kasi hindi ka marunong mag-Cantonese, bago ka pa lang, di ba? <laughs> Nung naghanap ka ng trabaho. Yan, ang mga nagmamanicure, wala naman yan dito. Mga ganun. Sa mga parlor, wala. In-check lang. Yung baker yan, baker, mga ano ng mga bakery. Sa bakery, baker yan. Ano pa ba? Yung mga massage therapist, ayan, mga massage therapist, yan, mga ano yan dito. May mga malalaki sahod yan, mga therapist dito. Diba? Yan guys, kung may experience ka, mag-Macau ka na. Ang ganun. Dali mo certificate mo. Diba? Certificate, dalhin mo sa massage. Lalo matagal experience mo yun, mas maganda yun.
PA sa mga ano, sa hotel, public area, attendant. Parang cleaner na rin yun. Yun, ganun. Ano pa ba? Yun, domestic helper sa mga babae. Mga gusto mag-Macau na DH, galing sa ibang bansa, pumunta ng Macau, gusto mag-DH, ay mag-DH kayo. Ano pa ba yung mga trabaho dito guys na pwede natin ano, share? Yung guys, tandaan yung mga shinare kong trabaho, yun yung mga pwede nyo applyin dito sa Macau. Mga trabaho. Kasi marami pang hindi ko pa na ano na mga trabaho dito. May mga, ayan, delivery, yan mga, yung mga ano ngayon guys, may mga quota is mga sa restaurant. Yan. Sa restaurant kasi marami nag-open dito ng restaurant, sa mga hotel, cleaner, room attendant, yan, security. Ayan guys, yun lang yung ano natin. Yung handyman, ayan, handyman. Handyman. Pero handyman is parang delivery yan eh. <laughs> Iniba lang yung pangalan, handyman, delivery. Electrician ka, yan. Pwede yan, pwede dito may electrician. Pero bihira lang din electrician, may naghahanap na ng trabaho, ng ano, na employer, electrician, bihira lang. Ayan guys, kung may experience ka sa mga, example sa Pinas ka or sa ibang bansa ka na mga, sa ano ka nagtatrabaho, sa mga makina, talyer, nag-aayos ng motor, sasakyan, ayan. Pwede kang mag-apply sa mga, dito sa Macau ng, sa mga talyer, yan. Apply ka doon, pasa ka. Huwag ka na mag-agency, diretso ka na doon sa mga, ano, sa mga nag-aayos ng sasakyan, sa mga shop, punta ka doon. Marunong ka mag-ano ng mga, mag-arrange ng mga halaman, punta ka doon sa, huwag ka na mag-agency. Punta ka doon mismo sa mga shop, ng flower shop, yan. Kung marunong ka naman mag-ano, kung may experience ka sa car wash, punta ka na sa car wash, doon ka mismo mag-apply, hindi yung doon ka pa sa agency. Diba? Punta ka mismo doon, doon ka magtanong, o kaya magpasa ka ng CV mo. Ganun. Kung may experience ka sa bake shop, huwag ka na punta ka, pero punta ka pa rin sa agency. Puntahan mo sa mga bakery dito, magpasa ka doon. Meron din mga Pilipino dyan sa mga bakery. O, sabihin mo, pasa ako. Kung sabihin niya, ay hindi po dito. Ano pong agency nila? O, doon, tanong mo kung anong agency. O, tuturo ka naman nila kung anong agency nila. Ganun.
Ganun dapat guys dito, para-paraan, diskarte, hindi yung nandun ka lang lagi sa naka-stick sa isang agency, mag-apply apply ka rin online. Diba? Ganun, sipagan mo talaga kasi kung hindi ka magsisipag talaga dito, wala talaga. Hindi ka talaga makahanap. Normal yan may stress, normal yan na mawalan ka ng pag-asa, normal yan na di mo na alam gagawin mo kung saan ka mag-uumpisa ulit, saan ka mag-a-apply ulit kasi paulit-ulit na lang. Ganun talaga, paulit-ulit. Diba? Tiyagaan mo. Kahit sabihin paulit-ulit, araw-araw puntahan mo yun. Mas maganda ikaw lang mag-isa. Puntahan mo yung mga tago na agency dito sa Macau. Ganun. Kasi hindi mo pupuntahan yan, wala. Doon ka lang lagi sa Aksawan, ay wala yan. Mapupunta ng Macau guys, dapat panoorin yung mga iba kong vlog para ma-update kayo sa mga ano, sa mga sinishare ko ng mga agency na may quota, tsaka ano ang diskarte dito, ganun. Yung mga nagko-comment dyan na hindi ko masagot guys, pasensya na. At i-check nyo na lang po iba kong vlog, meron na po ako doon mga vlog na sa mga tanong nyo. Diba? Minsan kasi mga tanong paulit-ulit lang. Check nyo guys yung mga vlog ko, meron na akong sinagot doon ng mga tanong nyo. Ganun. Check nyo yung mga gusto mag-Macau. And ayan, marami tayong tanong sa mga comment section na hindi pa natin nasasagot. Ayan. Thank you guys, thank you, thank you. Thank you guys. Ayan, gusto ko shoutout sa yung mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan. Thank you so much guys sa panonood nyo. Salamat, salamat. Salamat sa support. And sana guys, alam nyo na yung mga trabaho dito sa Macau. Ayan, yun lang muna i-share ko. Nakalimutan ko na yung iba. Ayan, yun lang muna guys. Tandaan nyo, baka gusto nyo mag-Macau. Ayan, yung mga experience. Yung mga, kung may experience kayong ganun, pwede kayo mag-Macau. Kung wala naman, pwede rin kayo mag-Macau. Dito na kayo maglagay ng experience <laughs> sa CV nyo. Ayan yung mga trabaho dito sa Macau guys. Tandaan nyo at isipin nyo. Ayan, yun yung mailagay nyo sa CV nyo dito sa Macau. Yun lang guys, thank you so much and sana nakatulong sa mga nagtatanong na ano bang mga trabaho dyan sa Macau. Yun lang guys, thank you so much and God bless sa lahat. I love you all.